Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon.
Magandang hapon po, mga kaklase. Ang Tamad na Prinsipe. May isa, may naninirahan sa isang palasyo na nagngangalang Prinsipe Lucas. At ang kan at meron siyang anak at meron at ang pangalan naman ng kanyang ina ay si Prince si Reyna Vera. At ang at ang prinsipe naman ay at ang hari naman ay nagngangalang Kyrie.
Uy!
Nag-aaral si Prinsipe Lucas sa isang silid na puno ng mga libro. Hindi napapansin ng kanyang mga magulang ang kan ang kanyang ang kanyang sikap at at talino. Kaya nag kaya palagi na lang siyang tulog kada punta niya doon. Pinagalitan siya ng kanyang ina at ama at kinulong siya sa kwarto. Pinalabas siya para kumain o mangaso. Nangaso ang prinsipe pero hindi siya talaga nangaso kasi kasi nahiga lang siya sa puno at umiglip. Nakatagpo siya na ng isang babae na nagngangalang nagngangalang Rachel. Nagngangalang Rachel. Sinabihan ni Rachel na, "Ako ang mangangaso. Anong ginagawa mo dito, Prinsipe Lucas?" Sabi naman ng Prinsipe Lucas na, "Huwag mo akong istorbohin, natutulog ako dito." Sinabi ni Rachel na, "Huwag kang matulog kasi nangangaso ka. Baka may tigreng umatake sa'yo." Sabi naman ni Prinsipe Lucas, "Hindi ako aatakihin ng tigre kasi may mga kawal ako." Umuwi na siya sa palasyo. At nagkagusto si Rachel kay Lucas, ganon din si Lucas sa kanya. Pumunta na siya sa kanyang kwarto at natulog. Pagkatulog niya, may sumpa pala na inilagay sa kanyang kama.
Yun, ang mga tao ay ay naging tamad na. Kaya naging tamad na din. Kaya palaging naiidlip si Prinsipe at hindi na siya lumalabas o hindi na kumakain. Pumunta si, si Rachel sa kanyang kwarto. Pumunta si Rachel sa kanyang kwarto at sinabihan siya sa sumpa. Pagkatapos ay at naiglip si Rachel. Binuhat ito ni Lucas at pinunta sa kanyang kama. Pumunta si Lucas sa palasyo, palasyo ng, ng tamad. Palasyo ng tamad at, at doon niya sinira yung sumpa. Pagkasira ng sumpa, bumalik siya sa palasyo, palasyo at, at pinakasalan si Rachel at meron na silang at ginawang ginawang reyna si Rachel at si Lucas ay ginawang hari. Meron na silang dalawang anak na nagngangalang Marion and Kaiser. Natutunan ko na huwag sukuan ang, in- ang inyong mga mahal sa buhay. Ay, ay, Salamat sa